Ayoko niyan. Ba't ayaw mo? Ba't ayaw mo, Dax?
Lumalabas na lang palagi sa akin ang bawat mong tingin. Sinabi mo naman ang maghintay kaya umaasa pa rin. Don't try and get my hopes up and treat me like an option. Just say it to my face and don't leave me on and on and on. Let me give you what you want, 'cause I miss your love and search. It is so hard, why you still searching? No, nang lahat ng hinahanap mo ay ibibigay sa'yo, para lang sa'yo. Baby, give us a chance this time. Give me one glance. I promise to keep you satisfied. Sana ako lang tingin, di ka magsisisi sa'kin. I'll be waiting for the time when you be mine. Reality haven't been alright, but I'm trying to be faithful, though it's painful inside. Bakit ba kahit na ano pa ang gawin, di mo ba nasin ano ba ang nakikita mo? Paano wala sa akin? Let me give you what you want, 'cause I miss the love and serve. Why you making it so hard? Why you still searching? No, ang lahat ng hinahanap mo ay ibibigay sa'yo, para lang sa'yo. Baby, give us a chance this time. Give me one glance. I promise to keep you satisfied. Ako lang please, di ka magsisisi sa akin when you be mine.
Hi, Dean! Namamasko.
Baby, give us a chance this time. I'll be waiting for the time when you'll be mine.
Uy! Thank you din sa Ibong Adarna. Grabe naman yon. Si Dean, yung taga ano. Thank you po! In my mind, I see sa Yamashita. Maga 1M na. Grabe naman. Ang aga naman ng pamasko niya. Hindi naman ako nakapag-ready. Thank you, thank you, Dean. Thank you. In my mind, I see sa stickers na napakalaki sa maagang pamasko. Grabe na po kayo. Dahil dyan, kakantahan ko na lang kayo nakakantahan. <laughs> Malapit na mag 1M. Grabing comeback naman to. Hindi ko in-expect. <laughs> Thank you po. Thank you po mga ninong. Salamat po sa maagang pamasko. Uy, thank you po! Si Ryan George ba? Si I am Ryan George. Thank you po sa Ibong Adarna. Grabe, 1M na agad tayo. Thank you po sa Ibong Adarna. Happy 1M, guys. Merry Christmas talaga sa akin. <laughs> Try nga natin to kantahin.
Covers PH.
Thank you po sa stickers. Till what time ka? Hanggang ano lang ako? Hanggang 10. Lahat ng pagmamahal at oras na aking binigay, parang di mo pansin. Sama ko sa iyong paningin. Oh, di ba? Nakakabad trip naman tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di ba? Pinagmukha mo kong tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Di mo agad sinabi na may duda na sa'yo. Isip
Dinalangin mo pa ang sugat dito sa aking dibdib. Oh, di ba nakakabad trip naman tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo, di ba? Pinagmukha mo kong tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere. Ere, ere. At ako'y iniwan mo sa ere, ere, oh, ere. Tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto. Pasensya na kung ngayon ako'y di para sa'yo. Tayo ay papunta na sa ating bagong yugto. Ayokong mabuhay sa isang mundong walang tayo. Ikaw lang ang aking gusto. Pasensya na kung ngayon ako'y di para sa'yo. Ay papunta na sa ating bagong yugto. Ayokong mabuhay sa isang mundong walang tayo. Di ba? Nakakabad trip naman, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di ba? Oh. Eh, eh, at ako'y iniwan mo sa ere, ere. Oh, di ba? Nakakabad trip naman, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di ba? Ginawa mo kong tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh.
Nabigla ako dun.